Hi guys! For today's video po, uh, magluluto po tayo ng lugaw. Ito po yung araw-araw na paninda ko. Mabenta po ito sa akin kasi nga magkano lang pagka uh, benta ko sa kanila. Mura lang, napakamura lang po. Kasi gawa ng yung uh, nakita nyo naman nung nakaraang post ko. Kung naaalala nyo pa po na, pa po na nung pumunta po kami ng probinsya sa Bicol, di po ba nakaani kami ng biga ng palay, tapos pinabayo namin para maging bigas. So bali inuwi namin dito. Hindi naman po lahat kasi nabenta yung iba eh. Ang mahal kasi ng ano ng uh, pamasahe, lalo sa van. So bali isinakay lang namin ito sa bus. At medyo nahirapan po ang asawa ko kasi wala siyang katulong sa pagbubuhat. So bali, ako na lang naghahanap ng makakatulong niya pagbubuhat. Kaya nung so bali dalawang ang natira po sa amin sa seventeen sako, natiran po kami ng ano ng uh, ng apat at kalahati kasi yung dalawa dinala doon sa trabaho ng asawa ko, pambigas nila para hindi na sila bumibili. So bali dalawa at kalahati ang napunta sa akin. At ito nga po ngayon ang aking ginagawang lugaw. Ito na po siya. Ayan po. Ah, uh, niluluto po muna natin yung bigas. Kaya po ganyan yan. At mamaya dadagdagan ko pa po ng tubig yan dahil palalaputin po natin yan. Ayan po. Uh, pinuno ko na po. Hahaluin natin yan. Uh, ang ginagamit, pasensya na po kayo kung ano. Kasi uling po ang ginagamit ko diyan. Kasi pagka gas, napakamahal po yung gas namin. Ayan po ang uling. Yan. Yan po ang ginagamit ko. Kaya po medyo makalat at mamaya lilinisin po natin. Ayan po, pinakita ko po sa inyo yung bigas. So, bali, pag naubos po yan, ah, hindi ko po alam kung ah, magkakaroon pa po kami ng bigas or bibili na ako. Kasi, meron naman kami bigas ulit doon sa ah, palay, doon sa probinsya. So, bali, babayuhin pa yun. At kung ah, siguro, hindi ko sure kung madadala pa yun dito kasi nandito kami lahat eh. Walang mag-aano. Po yung bigas. So, bali sa dalawang kalahati, ito na lang po ang natitira. Ayan po. Ito na po, malapot na po siya, kaya hinango ko na. Uh, ito po yung ano. Yan.
Ah, uh, actually, pagkahango ko po sa kanya, nagsalang pa po ako ng isa. Ayan po. Pinalalapat ko na rin po.